Mga guys, good afternoon. Kumusta kayo, mga guys? Ako ay kukuha, guys, ng Gmelina at ito pala ay gamot sa sakit ng tuhod. Nasubukan ko na, guys, ang Gmelina. Ang aking tuhod, mga guys, eh namamaga. Tapos may nakapagsabi sa akin na ito lang pala ang gamot. Abay kagaling, nilagyan ko lang ang tuhod ko ng Gmelina na dahon. Gamot pala ito. Ito pala ang ginagawang posporo, mga guys. Ang dahon ng Gmelina. Kailangan talbos ang kukuhanin. Yung pala ang gamot nito, mga guys. Ay sinubukan ko, nakadalawang tapal lang ako sa dalawa kong tuhod, mga guys. Ay nawala ang sakit. Nawala ang paga ng aking tuhod. Oh. Ay gamot pala ito, mga guys, oh. Mga dahon ng Gmelina. Kaya ito, nakakalakad na ako ng maayos, mga guys. Ay nung isang araw, guys, pusli ang tuhod ko. Pero ito'y kasangkapan lang, mga guys. Ang dahon ng Gmelina. Pero unay sa Diyos manalig. Dadasal muna bago tatapal sa tuhod. Ito'y kukusot-kusutin lamang, mga guys. Kukusot-kusutin. Tapos yung pinaka, pag alam na parang nagbabasa ng dahon ng Gmelina, lalagyan ng baby oil o kaya langis ng niyog ang tuhod. Saka ito, eh, tatapal sa tuhod. Ito ay marami palang benepisyong dala. Ito ay gamot din sa sakit ng baywang. Kaya ako'y ito'y sinubukan ko, ay totoo nga. Marami nang nakapagpatunay nito, mga guys. Ito pala ay gamot. Ito ang ginagawang posporo, mga guys. Ito. Kaya subukan ko to, mga guys. Subukan nyo, mga guys. Walang mawawala sa subok. Gamot po ito, mga guys, sa tuhod, sa baywang, sa nananakit, sa kasukasuan. Lalagyan nyo lang, mga guys, ng ano, langis o kaya baby oil ang inyong tuhod o kaya sakit sa baywang. Totoo po yan, mga guys. Subok ko na po yan. Maraming salamat sa inyo, mga guys. Sana'y mapanood nyo aking video.